Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan po guys, update tayo sa bahay ni Rhiena, guys. Ayan, patapos na. Magbi-blessing na sila sa bahay, guys. Tingnan mo guys, ang design sa bahay ni Rhiena. Ayan. Ayan ang papunta dun, papasok. Mayroong gate. Mayroong gate dyan, pagilid, galing sa garahean. At mayroon ding kabilang gate. Ito, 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 papunta palabas nga. Ano, tatlong gate to, guys? O, tingnan mo. Unique talaga ang bahay ni Rhiena, guys. Ayan, mayroon pa rin doon. Safety safety talaga ang bahay ni Rhiena, guys. At mayroon ding garahean. Ayan, grabe, ang ganda. Yan, may gate din dyan sabihin kung magkaroon si Rhiena ng sasakyan. Ayan guys, ito po. Ayan, ganda. Mayroon din dito sa gilid, guys. Oh, no? Safety safety talaga ang bahay ni Rhiena. At dito guys, pasok tayo. Ayan, mayroon. Yan, mayroon ding nagbi-video. At mayroon ding ano, ay, pare daw to eh. Kasi yan ang magbi-blessing sa bahay ni Rhiena. Hinihintay pa si Rhiena at saka si Melanie. Nandun mayroon pang pinuntahan. At dito ang kabuuan ng bahay ni Rhiena, guys. Ang ganda. Tingnan mo guys, oh. Ayan, grabe guys. Ang ganda sa mga appliance nga nasa loob, guys. Talagang matibay. Talagang wood na wood talaga, guys. Tingnan mo guys, oh. At dyan sa maibabaw guys, mayroon pa daw dyan na ikarang hanging na aparador ba yun nga nasa makina. Yan, malaki din ang TV ni Rhiena, guys. Alam mo guys, kung sino nagbigay niyan, guys. Yan ang nag-sponsor niyan. Si 1M ang pinakabigating sponsor ni Rhiena, guys. Diyan sa TV na yan. Yan po si 1M ang pinakamalaking tulong talaga ni Rhiena. Thank you, thank you, thank you, Ma'am 1M. Ayan, tingnan mo ang bahay ni Rhiena, guys. Ang ganda. Unique, guys. O, sa ceiling pa lang, guys, nako, panis na. Ayan, tingnan, guys. Andito na si Rhiena, guys. Ayan, papasok ko na. Dito na si Rhiena. Yan. Hi, Rhiena. Andyan na si Rhiena, guys. Para kararating lang ni Rhiena. Kasama yata ang Mama Melanie niya. Ayan, nabungaran talaga niya si Father. Ayan, andito na sila, guys.
Ayan yan si Rhiena. Ayan na. Tuwang-tuwa si Rhiena. Nakita niya ang bahay niya, guys, nga tapos na. Ayan, pumasok siya sa bedroom niya, guys. Yan talaga ang kwarto ni Rhiena, guys. So, tingnan mo. Ang ganda, guys. Ayan, umupo si Rhiena. Upo, Rhiena, upo. Ayan, umupo si Rhiena sa iyang bedroom. Ay, ang ganda. Bagay na bagay ni Rhiena ang bahay niya. Ayan, hala, ang saya. Kitang-kita ni mo mukha ni Rhiena, guys, na natutuwa talaga sa bahay niya, guys. Ayan, mayroon pala silang binibili. Ang ganda naman sa higaan ni Rhiena, guys. Huwag bedroom ni Rhiena, guys. Ang ganda. Kumpleto. Pero ay, hindi pa yung kumpleto, guys. Hindi pa na-arrange lahat. Diyan na sila titira, guys. Kasi magbi-blessing sila ngayon. Ang pari may nasa sala na nakaupo. Ayan, tingnan mo, guys. Ang ganda sa bahay ni Rhiena, guys. Ayan. Ayan, papasok dito, be. Saan saan ba yan? Ayan, si Rhiena. Wow, nagbibilang siya sa pera, guys. Grabe. Daming pera si Rhiena, guys. Ayan o. Ay, naku. Magaling na talaga si Rhiena, guys. Diba masaya na tayo lahat ni Rhiena, guys. Sana po, Rhiena, maalala mo ang nakaraan mo, Rhiena. At maplanuhan mong bisitahin ang mga taong tumutulong nimo noon. Ang mga taong naghihirap sa iyo noon. Sana maalala mo yan at mapuntahan mo. Ang saya-saya kaya namin kung magawa mo yan, Rhiena. Pero hindi naman kami nagmamadali, Rhiena. Ayan, pumasok. Gumagala si Rhiena sa bahay niya. Papasok siya papunta sa ano. Ano yan? Kwarto. Ayan naman ang another bedroom sa mga kapatid ni Rhiena. Yung dalageta din. Yan, double deck. Yan, check ni Rhiena kung ano mga aparador yan, lagayan sa mga damit sa mga kapatid niya. Pati mga kapatid niya hindi talaga maghirap at masaya na sila lahat buuhin na rin ang pamilya niya dyan. Kasama yung mga kapatid. Ay, nanay. Talagang blessing si Rhiena ni Mama Melanie niya. Ayan. Nilapitan niya si Father. Ang nagbi-bless siya. Kaya, ay, niyakap pa niya ang pare. Eh, hinalakan pa niya ang pare, guys. Ang bait naman ni Rhiena. Ayan, magaling na talaga si Rhiena, guys, di ba? Yan, tuwang-tuwa si Rhiena, guys, sa kanyang bahay. Naku, guys, tingnan mo. Ayan na si Rhiena.
Ang ganda naman sa bahay ni Rhiena, guys. Ayan, guys. Ayan, lumabas siya. Ay, hinanap niya ang mama niya. Tinawag niya ang mama niya. Wow, bagay kay Rhiena ang bahay niya, no? Ang dami naman siyang kapitbahay dyan, no? Hindi naman nag-iisa si Rhiena ang bahay dyan. Hindi naman. Ayan, panoorin pa natin, guys, ang kabuuan sa bahay niya. Ito, paikutin pa natin, guys. Ayan, ito po yung oven. Ayan, yan po yung nabili ng Rheina's Community na ref po. Ayan. At dito naman tayo dadako sa master bedroom ni Rhiena. Ito po ang napakagandang master bedroom ng ating dalaga. Ayan. Although kulang pa po yung gamit, on the way pa po yung mga bed. Ito po ang kwarto ni Rhiena, sobra. Effort, pero ma-effortless na lang po yung mararamdaman mo kasi sobrang ganda po siya. Aliwalas. Ay, grabe. Tapos yan po, oh, kurtina. Ay, galing pa pong SM. SM. Ayan, SM Dait. Yan. At, uy, meron pang nakalagay na presyuhan, no? Isang kurtina lang yan po ay worth 900. Kurtina pa lang po, umabot po tayo ng almost 10K dyan. Yan, ganda. So, dito naman tayo dadako sa kabilang kwarto ni Rhiena. Okay po, ayan, from head to toe. Or, ayan, meron po tayong biniling double deck. Ayan, thank you so much, Ma'am Candy. Sa laman po ng kwarto ni Rhiena. Ayan. At ito po, oh, meron po siyang ironing table. May iron po si Rhiena. Ayan. At ito naman po ang magiging kwarto ng makakasama ni Rhiena dito sa bahay. Ayan. So probably po si Danica tsaka yung makakasama niya dito sa bahay. Yan po. At, uy, napakaganda po. Aliwalas ng kwarto. Aliwalas po ng... Ayan, mukhang maliit po sa camera, pero napaka luwang po ito sa personal. Yan naman ang magiging hallway natin papunta sa adjacent, dun nga po sa master bedroom ni Rhiena. And dito tayo naman sa banyo. Napakaluwang po ng banyo. Ayan, from shower. Ayan, yung kagandahan po dito ay ginawang tiles po lahat hanggang sa dulo, sa ceiling. Kaya tiniles po lahat nila. So, amazing. Oo. Ayan, may pakunting mga smooth na lang po ng mga gagawing retouch. So, mare-retouch po lahat yung mga galos-galos niyan kapag pagkatapos po nitong blessing. So, yan po, meron pong bidet si Rhiena. O, yayamanin! Yayamanin po ang ating dalaga, oh.
Puro brand new po lahat yan. May pa-modern tayo ditong lababo. Ayan. May bidet, may shower. And medyo rough po yung floor ni Rhiena, although napakaganda. So, ayan, from tiles. Ayan, so yung shining, slimmering. <laughs> Ayan, matching. Ayan, bahala kayo dyan. At dadako naman po tayo doon sa backdoor. Ayan, mayroon po ditong backdoor si Rhiena. Ayan, dito po ay upcoming po cabinet dito down. Silver po yon diyan, at saka may hanging cabinet po dyan na on the way pa po. Ito po, oven. Although, either po imomove po ito kasi yung saksakan ay hindi po advisable dyan. Baka mapansin nyo, hindi po advisable yung saksakan sa taas ng lutuan. So, either i-move po ang isa dyan. Kaya, yun po, ganun talaga. Lababo ay ang lakas pong maka-modern type ang ating lababo. Ayan. So, isusum natin para makita ninyo ang kabuuan. Ayan. At ang ganda po ng ating mini bar dito. Ayan po, napakagandang dining table din. So, dako naman po tayo dito sa ating back door. Ayan po yung mga napamili rin natin dito na isasalansan pa po natin pagkatapos po ng blessing.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you?
O, di ba guys, ang ganda. Kumpletong-kumpleto na sa gamit si Rhiena, guys. At dito banda guys, ito ang back door ni Rhiena, guys. Ayan, tingnan mo, nakasarado din, nakagate din ang back door. Ayan, tingnan mo, binubuksan. Ayan, lalagyan pa nila ng padlock dyan. Ayan, gate yan guys, mabubuksan yan. Ayan, oh, ayan, buksan. Yan ang back door niya guys. Ayan, preskong-preskong hangin ang malanghap mo dyan. Ayan, street yan dito pa, street yun, dun sa kabila. Yan, tingnan mo, oh, ganyan, oh. O, di ba? Safety safety. Talaga, ang ganda sa bahay ni Rhiena, guys. Ayan, tingnan mo guys, oh. Yan ang back door niya guys. Sa kabila, tingnan mo. Ala, ang ganda talaga. Maraming mga puno na sa labas. May mga kapitbahay naman si Rhiena makikita natin. Ayan. Yan ang kabuuan sa bahay ni Rhiena, guys. Okay guys, hanggang dito na lang po tayo guys. And thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys. To God be the glory.